Okay, pasok ko kayo dyan.
Lalaki.
Okay, tignan mo yung katawan mo sa katawan niya. Doble yung laki mo, oh. O, tapos manipis na yung balikat. Tapos yung tiyan, ang laki, no? Ano? Ayun, tapos mamanas na. Ayan na trace ng doktor, mga kapatid. Dito po si ate ay may myoma. Ang myoma po, paliliwanag ko, yan po yung bukol sa matres. Dalawa po, pwede po sa labas, pwede po sa loob ng matres ang bukol, ano? Ayan. Tapos namamanas na. Ito yung myoma, pwede pong ma-damage yung kidney niya. Ayan, ang sabi ng doktor, na ano na daw yung kidney niya pa konti-konti. Yan ang dahilan kung bakit namamanas na yung paa. Okay, titignan natin. Sabi daw ng manggagamot, may kulam daw si ate. Ano, may kulam daw, kaya daw lumalaki tiyan. Tignan natin mabuti. Ngayon gagamitan natin ng katawan. Gagamitan natin ng katawan kasi mahina na si ate. Dito natin padadaanin. Ah, kaano-ano ka na ito, te?
Kapatid.
Ayan, kapatid. Hindi po ibang tao yan, ano? Pag gumamit po ako ng medium, kapatid po, para po tunay pag sinaniban, no? Okay. Game. Tirahin na natin, ha? Relax lang, ha? Gagawin. Tanging ano lang, manalangin para kung may gumagawa man, mahuli natin, ano? Okay. Tingnan natin. May gumagawa ako. Hawakan mo siya sa kamay. Holding ang ito.
Sa posporo.
Hindi masakit to. Didikit ko lang. Pikit ka. Ikaw, huwag ka na pumikit.
Boss, magandang umaga. Ito ba yung apartment ni Bang Espinosa?
Ah. Anong ano mo, anong pangalan mo po?
Marivic po.
Marivic, ano?
Los Santos.
Los Santos. Okay, pikit ka. Huwag ka matakot na. Ngayon, dito natin malalaman kung may kulam talaga, ha? Kahit hindi na sa'yo rekta kasi naano ko sa'yo, mahina na. Baka hindi ka nakakatawa niya. Pikit lang, pikit. Huwag didilat, ha? Huwag didilat.
Ang alam mo?
Opo.
Ah, okay lang.
April po.
Wala na. Okay. Tigilan niyo na yung makampante na isip niyo niyan. Ang sakit mo ay physical. Wala. Pero kahit sakit physical yan, may gagawin ako dyan. Okay, tayo ka na dyan, tay. Dadasalan ko yan si ano. Okay. Oh, wala kulam. Na. Wala. Kasi isa yun sa nagdadagdag pa sa inyo ng stress eh. May kulam siya eh, kaya siya nagkaganyan. Wala ano. Talagang sa kanya ay myoma. Paliliwanag ko ulit, ang myoma pwedeng sa labas. Yan po yung sakit na sa matres. Ang bukol niyan, pwede po sa labas o sa loob ng matres tumutubo. Ano? Yung sa kanya, pag sa ano kasi yan, pag sa loob ng matres tumubo, magkakaroon siya ng pagdurugo. Ano? Parang ano siya, buwanang dalaw kung tawagin, pero tuloy-tuloy yun. Ngayon, hindi naman siya nagdurugo. Ibig sabihin, nasa labas ng matres lang yung bukol. Diba? Tapos yung pagmamanas, no, tinamaan na yung kidney. Yan. Okay, nasira na yung kidney niya. Tinamaan. Kaya ang kailangan gamutan dyan ay doktor talaga. Kung anong maisasuggest ng doktor, pa-opera, magpa-opera, pag ano, para mawala na yung bukol. Kasi, alam mo kung bakit nahihirapan na siya huminga. Paliliwanag ko rin, nahihirapan na huminga. Dati, nung hindi naman malaki tiyan mo, hindi ka naman nahihirapan huminga, di ba? Oh. Kasi nga, lumalaki yung tiyan, naiipit na yung baga. Naiipit na. Tinatamaan na ng bukol yung baga. Kahit may tubig ka sa loob ng tiyan, pag nasakal yung baga doon, mahirapan siya huminga, katulad niya, no? Diba? Nasasakal na yung baga ng bukol. Kaya, naiipit na. Pikit ka. Etong dadasal ko sa iyo ay hindi pang kulam <laughs> kasi wala namang kulam. Ano? Ang dadasal ko sa kanya yung mga pang physical na dasal. Ano, hindi naman po pwedeng wala siyang kulam. Dasalan ko ng ano, ng pangkulam. Eh, siyempre gagamitan natin ng ano, pang physical na, ano, yung mga pambukol. Oh, sobrang tigas na. Oh. Yan ang dahilan kung bakit nahirapan na siya huminga. Kasi ipit na ipit na yung baga. Ano?
Kasi yung pagpamanas sa puso o kaya sa kidney, pwede manggaling. Pwede rin sa kinakain. Ngayon, pag wala sa kinakain, nasa dalawa yan, nasa puso o nasa kidney. Kaya tinanong ko sa inyo kung may sakit sa puso kasi nga, namamanas. And sabi niya, tapos tinanong ko, sa kidney meron na. Sabi ng doktor, di ba? Na ano na, nadamay na. Ano, tayo na? Hinga malalim. Konti lang, buga. Tigas na, oh. Pero may kulam talaga ng barang na pinapalaki talaga siya. Ano? Pero ang kaso ni ate ay physical. Wala siyang kulam or barang man. Ano? Wala siyang ganun, ha? Kung anong maisasuggest na maganda para lumiit yung tiyan niya, mawala yung bukol, sundin nyo. Sa doktor, ano? Kailangan operahan, operahan para gumaling. Kasi pag tumagal ng tumagal niyan, masisira na yung mga loob niya dahil doon sa bukol na yun, mga laman loob niya masisira na dahil sa bukol. Katulad niya, naiipit na yung baga niya. Kaya nahihirapan huminga. Kailangan bigyan natin tubig.
Inumin mo to, ha? Oh, inom ka. Konti lang. Para hindi masyado maano. Sige lang. May dasal yan. Isa pa. Ito, iuwi mo tong ano, tubig. Ano, painom mo sa kanya, ha? Para makatulong. Tapos, ang gamutan na gagawin dyan, pan doktor, ano? Huwag na kayong magpunta sa iba dahil nalaman ko na kung anong sakit talaga niyan. Walang kulam na na. Kasi mag-iisip lang kayo eh. Para baka kung anong ginagawa sa ate mo eh. No? Hawakan mo yung tubig niya. Okay, gano'n na lang. Tapos samahan ng ano, dasal. Ano, okay? Pagagaling ka niyan.